Hello, mga kapatid! Napanood ko yung ilang panayam at ilang pagsasalita ni Zubiri. No? Alam niyo to si Zubiri, namiss siguro niya ang magchacha. Kaya nakitanga na lang. No? Diretsaan, nakitanga. Alam niya, sabi nila, sabi niya, ni Zubiri, alam daw naman to ni Marcos at nag-agree si Marcos. Kasi daw para sa ekonomiya. Wow! Ekonomiya? Kailan pa kaya nila mapapaganda ang ekonomiya? Samantalang pag may nakikita silang malaki-laking pondo, eh inuupakan na nila ng kuha at ginagamit sa kung ano-ano lang na walang kakwenta-kwenta. Di ba? Sila yung ano eh, sila yung mga umupo sa gobyerno na ginawa lang nilang laro ang panunungkulan. Akalain mo, ang sabi pa, yun daw pagpapalit ng pag-a-amend ng konstitusyon o yun daw charter change ay bukod sa para sa ekonomiya, eh mas mapapadali o mapapagaan daw nila ang kanilang posisyon sa gobyerno. Galing, no? Talagang may mga hangarin, ano? Akalain mo, ha? Ang sabi, mas magiging madali para maiayos ang aming termino. Oh, mas magiging madali at maayos ang kanilang termino sa gobyerno kapag sila ay nabago nila ang chart, ang konstitusyon. So, ibig sabihin, may interest talaga sila na wala nang babaan sa pwesto. Galing. Kakatuwa. Parang ano? Parang sinabi nila na ito na ang panahon para makuha natin ang mga gusto natin dahil sa mga susunod na eleksyon, malabo na tayong manalo. Kaya gawin na natin lahat ngayon. Samantalahin na natin. Parang yung mga driver, yung mga jeepney driver, ginamit ni Marcos noong eleksyon. Na bola, nagpagamit. Ano ang sabi? Babangon tayong muli. <laughs> Bumangon nga sila. Pero iniwan nila ang mga driver na nakalugmok sa kahirapan.
At ngayon, ang pinupuntirya naman nila ay ang konstitusyon. Kailangang mapalitan para sila hindi na aalis sa pwesto. Sasamantalahin na nila habang sila'y nakaupo ngayon lahat-lahat ng gustong makuha dahil alam nila hindi na sila iboboto pang muli sa mga susunod na eleksyon. Kaya within 6 years, tatapusin nila ang lahat ng gusto nila para wala nang makakontra sa kanilang mga gusto. At wala nang pwedeng lalaban pa sa kanilang pagkakandidato dahil kapag naipagpatuloy o nagwagi sila sa pag-aamen ng konstitusyon, alam niyo mangyayari? Wala nang makakapalag. Sila-sila na lang hanggat gusto nila. Sabi nga, mabuhay ka hanggat gusto mo. Di ba? Ganon ang gusto nilang mangyari ngayon. Kaya, kapag naging usbaw ang mamamayan, nagpausbaw na naman sa mga gahamang ito, yari na ang buto-buto. Kaya itong si Zubiri, di mo maintindihan tong tao na to eh. Kung ito ba'y tunay na lalaki o ewan, walang paninindigan. Walang pagmamahal sa bayan. Ang mga ganyang klase ng tao na nakukuha sa sulsol, nakukuha, nadadala sa mga pangsarili na interes sa pamahalaan. Sayang ano. Maganda na sana ang takbo ng binabanatan nila si Duterte. And sistema mo, bigla silang buwelta sa ating Philippines Constitution 1987. So, ano ngayon ang mangyayari? Instead na makuha nila ang simpatya ng tao, suklam ang kapalit dahil pinakita na nila, pinalabas na nila ang tunay nilang intensyon sa kanilang pag-upo. At sa pagkakataong ito, sasamantalahin na nila na sila'y nakaupo, na kuhanin, gawin ang lahat ng gusto nila na makakapagpa-stable sa kanilang posisyon. At hanggat gusto nila, sila ang uupo. Wala nang makakapalag. Ganon lang po yun. Kasakiman, kahangalan, Kabulastugan. Wala silang pangarap para sa bansa. Puro pansarili lang nila ang kanilang gusto. Yan lang po, mga kapatid. Tiwala pa ba kayo kay Zubiri, kay Romualdez, kay Bongbong, kay Duterte, kay Sara? Wala na, mga kapatid. Pare-pareho talaga sila. Nasa inyo na yan kung magpapabola pa kayo ulit. Huwag kayo maniniwala sa katahimikan ng mga Duterte ngayon, ha? Dahil may mga lalabas pang issue. May mga mangyayari pang mas matitindi. At tayong mga simpleng mamamayan, tayong may karapatan na sumigaw, tingnan natin at bubuelta rin tayo para ipaglaban ang tunay na karapatan ng bawat Pilipino sa sariling bansa at sa sariling gobyerno. Salamat, mga kapatid! Thank you!